Hello mga langga! Since nandito naman na kami kila Lolo at Lola ngayon, ipakita ko sa inyo yung kanilang bahay. Ayan po pala si Lola at Lolo. Nakunan ko tong video na to nung una kong pagpunta dito. Sa mga hindi po nakakaalam, sobrang layong bundok po talaga ang kanilang bahay. Maglalakad nga pala muna kami ng napakalayo bago namin marating ito. So doon po yung bahay nila mga langga, ayan. At yung kinakatayuan ng bahay nila ay dalisdis talaga, wala kang makikitang patag. Ito yung side na makikita mo pag nasa baba kami. And ang kinakatakutan ko dito mga langga, one time kasi nung umulan, may gumulong na bato galing dun sa taas. By the way, ito yung itsura ng bahay nung bago pa lang ginawa. Year 1992 ito, ayan si Lola sa hagdanan, batang-bata pa siya dyan. After 32 years, ito na yung bahay ngayon, no, di ba? Matagal na kaya yan, sirang-sira na at pinagtagpi-tagpi na lang yung mga bubong dyan sa taas. And alam nyo ba, isa talaga to sa nakapag-motivate sa akin na lalong magsikap kasi gusto kong ipagawa sila Lola ng bagong bahay. And pagkapasok mo nga sa loob, ito yung makikita nyo. Pagpasensyahan nyo na kasi hindi talaga ako nagligpit mga langga dahil may mga bata. Malinis naman bahay ni Lola pero hindi talaga siya ganun ka-organize kasi ang hilig niya magtago. Ultimo yung mga plastic-plastic sinusuksok niya sa dingding. Mapresko din talaga dito dahil sa sahig na kawayan at dun nga sa dingding na kawayan din. Ang mga lola sa probinsya, mahilig din talaga mag-display ng mga pictures sa dingding. Ang dami ko ngang throwback pictures dito. Tulad na lang niya nung elementary ako, nagsasayaw so nilagay din yan at saka yung kapatid ko. At ito naman yung mama ko. Ayan, may nakalagay sa taas, Andrea. Dahil Andrea yung pangalan ng aking mama. Kasi 'di ba dati na talaga uso na yung mga princess-princess na yan. Ayan, itong mga pictures na to, pina-frame talaga ni Lola at dinisplay niya dito. Tapos ayan oh, ay yung mga pictures ng aming magpipinsan. So alam nyo na siguro kung nasaan ako dyan. Dati pa man bungis-ngis na talaga ako. So ayan ako. And kung nagtaka kayo kung bakit ganyan nga ba ang buhok ko, kasi dati ginugupitan ko yan mga langgaan, naging lalaki na. Ang dami ko kasing issue sa buhok ko dati. So ayan, gusto ko kasi magkaroon ng kuya pero wala akong kapatid na lalaki na mas matanda sa akin. Kaya ayun, ako-ako na lang. Ito naman po ay family pictures namin nung ako pa lang ang anak. Tapos itong litrato nito ay naka black and white pa, o diba sa mga unang panahon. So si Lola at Lolo yan nung kinasal sila. Ngayon papakita ko sa inyo tong nag-iisang kwarto. So dito sa amin mga langga, hindi naman kwarto to kundi sibay ang tawag nito. O diba talagang loaded sa mga gamit mga langga, hindi na makakagalaw yung mga ibang gamit dito. Pati ang ibebenta ni Lola na balat ng kahoy nandito sa kwarto. Per kilo po yan binibili mga langga. Ginagawa po yung mga fabric at saka lubid. O diba napakadami. Tapos itong si Lola, kahit meron namang foam, ayaw niya talagang matulog doon. Mas pipiliin niyang matulog dyan sa sahig. O ayan. Sobrang sikip dito sa kwarto nila kasi lahat ng gamit tinatago niya dito, kahit mga bago, ayaw niya kasing gamitin. So ayan yung foam na isa, o nakatago lang, ayaw rin gamitin. Diyos ko po. So kami pag pumunta dito, dito kami natutulog sa part na to. Napaka presko dito at hayahay talaga. Same din po sa bahay namin, hiwalay ang kanilang kusina. So andun yung kanilang kusina mga langga. Lawak naman yung kanilang bakuran kahit super slope dito or yung dalisdis ba. Sirang-sira na talaga tong bahay na to and super gabok na. Siguro mga ilang taon na lang magtulak nito ay matutumba na. Kaya sabi ko talaga kung pagpalain pa tayo ng Panginoon, why not? Ipapagawa ko talaga sila ng bagong bahay, yung may matataguan lang sila. Ang tubig naman dito ay walang problema dahil napakalakas ng kanilang tubig galing sa pangpang. Ang kanilang lutuan naman ay bagong gawa lang yan, kaya medyo matibay-tibay pa. Pero yun nga, gusto ko unahin talaga yung CR nila, mga langga, kasi ang hirap mag-CR dito. Sa lupa lang kasi. So sana mapagawa natin sila ng CR. So ito yung kanilang kusina, yun, may kamote pa kami dun. Yan lang naman ang house tour ko sa bahay nila Lolo at Lola, mga langga. Gusto ko lang din ma-upload dito para may remembrance ako. Para hindi mawala, i-upload ko din to sa YouTube. Mas maganda na bago mawala itong bahay na to ay may video, may mga pictures na ako. And alam nyo, mga langga, sobrang makalolo at makalola talaga ako. Kasi nung maliit pa ako, sila yung nagbabantay sa akin habang si mama ko ay nagtatrabaho sa malayo. Dati nung walang-wala ako, si Lola talaga nag-aabot sa akin. And na-realize ko talaga na sobrang swerte lang namin sa part na naabutan pa namin yung lolo at lola. Kaya dapat lang na pag-ingatan at ibigay natin yung mga hindi nila naranasan. Matanda na sila at bilang na lang yung mga panahon na manatili sila dito sa mundo. Kaya ako bilang apo, never ako nagsasalita ng mga hindi maganda sa kanila. Basta sobrang minahal ko talaga silang dalawa. And tinutulungan ko talaga hanggat sa makakaya ko. And sobrang happy kaya sa puso na alam mong andyan pa ang lola at lolo. Tapos pag gusto kong bisitahin, andun pa rin sila sa bahay. And may nagtatanong pala dun sa mga una kong video kung bakit hindi ko na lang daw dalhin dito. Hindi na lang daw namin ipapalipat dito sa magandang lugar. Ang reason, mga langga, ayaw talaga nila and gusto pa rin talaga nila doon. And kahit matanda na sila, sobrang tibay at masigasig pa rin talaga yung mga yan. Kaya yung magagawa namin ay magbibigay na lang ng suporta. So yun lang naman, mga langga, ang mai-share ko sa inyo for today's video. Kung nagustuhan niyo itong video na to, please huwag kalimutan mag-follow and mag-share. Good morning! Bye-bye, mga langga!